Magandang hapon po. Ito na naman po ako sa pangako sa inyo. Lahat ng nalalaman ko, ibibigay ko po sa inyo para matutunan nyo. Maging gabay nyo po yung bawat sinasabi ko. Nandito naman po tayo ngayon sa pagkakabit ng ring po sa mga divers po. Ito, tulad nito. Pag kita may, magpa, may customer po kayo, magpapapalit ng mga ring ng mga divers, kahit mga original po, madali lang po yon. Tuturo ko po sa inyo. Nakita niyo po ito, divers po ito. Gusto pong papalitan ng dumating na customer. Ito, ito pa ba, ito bago po ito. Ito po yung luma. Para po matanggal niyo yan, meron po kayong isang pin. Isang pin po. May, nakik- may makikita po kayo dito sa number twelve niya. May luminous po yan eh. Sa ibabaw. Yan po. Itutusok niyo lang po yung ano, itong pin, itong karayom na maliit, maiksi. Tapos iangat niyo lang po siya. Yan po. Pag naangat niyo na, sasama na siya dun sa may pin nyo. Tanggal na po siya. Kaya ngayon po, ang gagawin nyo, lilinisin nyo po ito. Lilinisin. Okay lang po yan kahit medyo magkaroon yan ng mga gas, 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 gas. Kasi tatakpan naman po yan nung bagong ilalagay ninyo. Yan. Lilinisin po niyo yan. Yan po. Halimbawa po, nalinis nyo na, no? Halimbawa po, nalinis nyo na. Papalitan nyo na itong tinanggal nyo ng bago. Ito po ang gagawin nyo. Ito pong may luminous itong number twelve, doon pa uli nyo ilalagay sa number twelve. Pero pag pagdidikit po, tulad po ng itong epoxy natin, yung sabi ko sa inyo, kailangan po, kung gaano karami po yung pandikit, yun din po ang dami ng kabila. Parehas po sila, equal po sila ng dami. Yan po, kakalkulahin nyo po siya para mas matibay po. Ngayon, yung ating pong wood stick, yung matulis po niya, yan, lilinisin nyo muna po, baka nagamit nyo na kanina. Pagka natanggal nyo na po yung mga dati, ito pong ating pandikit, i- imimix nyo po siya. Imimix nyo po, kalkulahin nyo na lang po kung nakalkula nyo nang na, na ano nyo na po, na-mix nyo na po ng maganda. Pagkatapos po niyan, ito po yung, ito po yung papalitan natin. Pagka, pagka na-mix nyo na po ito, ilagay nyo lang po dito sa gitna. Yan, sa gitna po, ilagay nyo sa gitna.
Yan, ganyan po. Lagay nyo sa gitna. Sa gitna po ng ring ha, hindi po sa salamin. <laughs> Joke lang po. Ayan. Halimbawa po na nakompleto nyo na, nalagyan nyo. Ito pong ilalagay nating bago. Ito pong number twelve, yung may luminous na to sa ibabaw. Dito po ilalagay nyo. Didikit nyo lang po siya. Yan. Ganyan po.
Ito po yung ano,
Pagka nadikit nyo na po yan,
one chamber.
pag nadikit nyo na po, ibig sabihin, pera na po yan. Kasi napalitan nyo na po siya. Katulad po nito, ito naman po medium. Yun po large. Nagre-, naghanda na rin po ako ng medium. Ganon din po ang procedure. Pag nakita nyo po yung ganyan, yung pong number twelve sa ibabaw may luminous, pagka aalisin nyo po yung dati dito, tutusukan nyo lang po ng ano, na ito po, ng pin. Yan, na matulis. Tapos iangat nyo lang po dun sa number twelve. Hindi nyo po kailangan sikwat-sikwatin sa gilid ng relo dito. Sisikwat-sikwatin nyo, masisira po yan. Dito lang po. Yung number twelve po dito sa atin dito. Diyan po, aangatin nyo lang po yan. Tutusok nyo po yung karayom, aangatin nyo. Pa-, pagka naangat nyo na, napalitan nyo na, dalawa na po siya. Madali lang po. Thank you po. Sana makatulong ako talaga po sa inyo. Thank you. God bless.
Akala ko sarado na kayo kasi four o'clock. four thirty.